Pwede tingnan?
Sige. Ano nangyari kay Utoy?
Hindi, bawal. Hello po.
Ay, Sige po, sige po. Pasok kayo. Ano nangyari sa kanya? Ba't ganun siya maglakad?
Ano po eh, yung nagbuhat lang po siya ng ano, balde.
Ha? Hmm.
Tapos namanhid yung tuhod niya. Yung x-ray niya po, ano naman.
Tingin? Hindi tuhod nung ano niyan. Tama niyan. Sa balakang yan.
Kasi ilang beses po siya natumba.
Balakang yan.
Kasi mahina daw yung tuhod niya.
Mm, okay. Yung sciatic nerve kasi pag ano, dumadaan. Tsaka pag nagbuhat tayo ng ano, pag nagbuhat tayo ng bagay, ang unang mapupuwersa sa atin balakang. Lalo kung hindi tayo marunong mag-balance, yung tinuturo ko.
Oo. Yung ganyan, oo.
Ganyan, para sumalo yung tuhod. Malamang pagbuhat niya ng timba, ganyan, balakang yan.
Oo.
Kaya hindi matrace. Tignan mo, walang lalabas sa tuhod.
Wala. Walang result.
Walang lalabas sa resort. Oh. Kasi, kita mo yung katawan niya, humihina.
Tapos pati yung... Oo.
O, tingnan mo, napaka-healthy ng tuhod niya. Mm. Yan, sa mga bata, pangkaraniwan yan. Balance yan, ganyan. Ang laki ng ano, allowance.
Okay naman result niya. Tapos yung, akala namin kulang sa potassium.
Mm.
Eh, normal naman yung potassium.
Ang potassium naman, ganito. Paano nyo malalaman kulang siya sa potassium? Pinupulikat ka ba, Toy?
One, isang beses na, uh, isang beses siya nagpulikat.
Yun.
Tapos kinabukasan, ayun na, hindi, hindi na maano daw. Unang-una ba masakit yung tuhod mo, ano? Ano lang?
Alin ang sumakit? Diyan lang masakit.
Oh, dito, dito, ito lang.
Sa balakang.
Naninigas.
Wala kang nararamdaman sa balakang? Ano yung paano ka nagbuhat noon?
Pag ganyan.
Dalawang timba. Tapos, sumakit na yung mga ano mo. Saan ang unang-unang sumakit? Diyan talaga. Hamstring. Ngayon, dito, bakit parang ang lambi, parang ang lambot niya? Diba, no? Parang hindi niya kaya yung sarili niya.
Oo, kasi may, may mahina yung tuhod niya eh.
Sa tuhod talaga sumasakit o hindi tuhod? Saan yung pinakamasakit talaga, idol? Sa binti talaga, hindi sa tuhod. Sure ka, ha? Okay, thank you. Ngayon, wala oh. No definite evidence of fracture seen in the views obtained.
Oo.
The usual lumbar lordosis is maintained. Vertebral heights are intervertebral and intervertebral disc space are well maintained. Laminae and pedicles are intact. C T scan or M R I correlation. Ibig sabihin nito, pinapalalim pa yung test.
Oo.
O, maaaring magpa-M R I kayo or C T scan. Pero mas maganda, isang gastos na lang. Huwag kayong magpapa-C T scan, M R I kayo. Mas piliin nyo yung M R I. Kasi sa C T scan, mas the best yan. Sa ulo. Mas the best.
Ilang araw na siyang ganyan, ma'am?
Ano, buwan na yan, tatlong buwan na yata.
Tatlo.
Ha?
July, August, September, dalawang buwan.
Oo.
Okay. Ngayon, pag naglalakad ka, Toy, ano yung sumasakit sa'yo? Diyan talaga. Okay, sige. Hubarin ko muna yung shoes mo, ha.
Hirap na nga.
O, sige, malambot lang ba yan? Sige, higa ka dyan diretso. Hindi, hindi, diretso lang.
Yaya.
Yan. Ilang taon na ba to?
Magta-thirteen po.
Magti thirteen. Tandaan nyo, pag potassium ang bumababa sa kanya, makakaramdam to ng mga cramps, cramps, cramps. Kahit hindi siya napagod, yung mga muscle niya na dinadaga o yung parang nagtumitigas, pinupulikat, yan ang mababang ano. Pero mas maganda, pasuri nyo na rin, pa-blood chem nyo, kung talagang hindi mawala sa therapy.
Ano, ang tawag nito, normal po yung ano niya, yung oo, nag-ano siya, nag, yung
Blood chem niya. Sobrang bigat ba ng binuhat mo? Baka napatid yung hamstring mo.
isang, isang balaki tsaka isang maliit na balde. Ang binuhat.
Baka napatiran siya ng ano.
Hindi ko alam eh.
Kaya so, kasi, dito, pagka nagkaroon ng muscle spasm tong binti natin, pwede ka pa rin makatayo ng maayos. Pero sa kanya kasi, nakita, pansin mo yung lakad niya, halos hindi niya kaya yung katawan niya.
Mm.
Para siyang tutumba.
Hindi siya makayuko. Kaya ganun ang lakad niya kasi pag dire- diretso niya daw, bibigay yung tuhod niya, bibigay yung tuhod niya.
Sobrang sakit. Ibigay yung tuhod niya. Hindi ka makaganon. Paano, paano, paano yung hindi mo kaya?
Hindi ako makatulog ng ano.
Hindi ka makapulot ng ano?
Nasa baba.
Pag nakatayo.
Ay, di balakang nga. Balakang yan. Ay, sus.
Hindi siya.
Diyos mio, Marimar.
Tapos pag, pag naligo,
Maliligaw kasi tayo, maliligaw kasi tayo pag mali ang assessment, pag mali rin yung sinasabi. Pero kung ititrace natin, kukulitin natin ang kukulitin. Katulad niyan, kasi, kung talagang hindi umaabot ng ano, eto wala, baliwala to, hindi to mano. Kasi natutupi, napofold, kaya walang magiging masakit. Pero kung hindi ka makayuko, ganyan, di, balakang yan.
oh, tu, na, bumibigay tuhod niya.
Tsaka, gaya nga na sinabi ko kanina, ulitin ko lang, yung pagbubuhat natin, hindi uuna ang tuhod. Balakang talaga. Balakang. Tagilid ka. Gets na kita. Sciatic ka to. Sciatic nerve to ng ano. Kaya walang lumalabas sa ano eh.
Result.
Kaya pinay-M R I kayo kasi nag-negative sa mga ano. Tsaka, ito, pag napunit ito, kung magkakaroon ka ng hamstring, pag ginanyan ko yan, sisigaw na yan. Kumbaga, kung may napunit na mga ano dyan, muscle or tendon, ah, ano na yan, iiyak na yan sa sakit. Pag ginanyan ko, wala.
Dito natin i-trace sa balakang. Total, lower extremities yung ano, yung nangihina sa'yo. Huwag ka muna, pag naka-recover to, huwag nyo munang pagbubuhatin, ha?
Oo.
May, hindi pantay yung ano, hindi pantay yung malamang pagbuhat niya, isa malaki, isa maliit.
Oo, ganun ang nangyari.
Doon yun nadali. Kabilang side. Kabilang side.
Delikado siya ano.
Dapa ka. Kailangan to'y magsasabi kayo ng kukwento nyo lahat. Dapa ka, dapa, dapa, dapa.
Dapa, dapa.
Kukwento nyo lahat para matrace ng ano.
Oo.
I-shoot mo yung mukha mo ron. Dapa. Iyo, nadali mo. Kasi maliligaw tayo once na hindi mo masabi lahat ng nang, yung pakiramdaman mo.
Nararamdaman mo.
Kasi dito nag-negative sa ano eh. Di hahanapan natin ng ibang ano. Kasi kung puro negative ang mat, maano natin, wala tayong maano. Wala tayong ma... Aasa na lang ako sa inyo. Aasa na lang ako base sa sasabihin niya.
Oo, kasi siya ang nakakaramdam eh.
Yes. Eh, kanina, dinidinay niya yung dito eh. Pero yun nga, lumabas din, hindi siya makayuko.
Oo.
Hindi naman sa paa ang pagyuko, sa balakang. Relax ka lang tayo. Alright. Sumakit din ba rito dati, yung dati? Sumakit din ba dyan, yung ganyan?
Mm.
Ha? Oo.
Kasi ilang beses, kaya
Sciatic nga yan. Wala, matagal na pala. Tihaya ka to eh.
Wala na, no?
Wala na, di nakakayanin.
Kaya.
may laman na.
Kasi, yan, tihaya ka.
Higa, higa.
Tihaya ka.
Tihaya anak, tihaya.
Tihaya, ganun, no?
Higa.
Yan.
Yan.
Huwag ka na magunan, tinanggal na.
Tihaya, tihaya.
Sige, usog sige.
Yan.
Kasi yung tatlong taon, halos ganito pa lang yung kalaki, baby-baby pa.
Usog ka pa. Balakang.
Nadapa.
Pag pito ka na, grade one ka na, iba na yung buto mo, lumalaki ka na eh.
Natabunan na ng laman siguro yun, eh, no?
Ganon. Naglalaman talaga. Kaya kailangan baby pa lang, maayos na.
Eh, nung namin na-discover ito, ito.
Oo, hinanap ko talaga to sa ano.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Ay, lumalagotok.
Hala, lumalagotok.
Diyan ka lang. three to four days, obserbahan mo to. Obserbahan mo tong anak mo. Pagka medyo weak pa rin siya, ano ba ngayon? Wednesday ulit, ha? Balik kayo ng Wednesday ulit kasi baka hindi kaya ng isang session eh. Kasi nag-negative yung mga files niya. Dapat kasi talaga to M R I para makita. M R I niya yung ano niya, negative to rito.
Mm.
Wala oh.
Wala sa tuhod, balakang.
Wala.
Negative yan dyan.
Kahit i-M R I yan, negative pa rin lalabas.
Hindi, lalabas yun doon sa balakang.
Oo.
Doon yan lalabas. Kasi sa lower extremities, nadadaanan lang yan yung sciatic nerve.
Okay.
Tatangkad pa tong bata na to. Oh. Ang haba ng ano.
Ang haba na. Alam mo, pumayat nga yan siya eh.
Lakad ka. Ganito, Toy. Dali ha. Papayat yan kasi nga, hindi siya makapuwersa eh.
Mm.
Buka mo na ganito. Hawakan mo yung tuhod mo. Huwag, huwag, huwag yumuko. Oh. Hawakan mo na yung tuhod mo ko. Slide mo dahan-dahan. Sige. Oh, sige pa. Oh, angat. Kita mo, sayad na. Isa pa. Di ba hindi ka makaganyan? Oh.
Diyos ko Lord, thank you Lord.
<laughs> Lakad ka. Kanina parang lupaypay ka eh. Sige, lakad ka. Huwag ka muna magsapatos. Sige, lakad. Dito, balik. Oh, balik. Hmm.
Mm, Diyos ko Lord.
Hmm.
Wala, Diyos ko Lord.
Hmm. Sige, lakad.
Mm.
Ganyan ba siya maglakad sa inyo?
Hindi.
Hindi, di ba?
Kahit kanina, di ba pagpasok ko ganun?
Oh, parang ano, para siyang ano eh.
Oo.
Oh, kita nyo? Kita nyo yung changes?
Mm.
Eh, syempre, ako rito, pag talagang makulit ako.
Thank you Lord.
Kaya, syempre, halos, hindi naman sa pagmayabang, kumbaga, kailangan meron, kalkaling ko talaga yung ano nyo eh. Kumbaga, syempre, marami na akong experience sa mga ano.
Experience.
Kaya alam ko talaga kung saan-saan talaga, kulitin ko kayo. Eh, syempre, ito, gaya nga na sinabi ko, hindi niya pa maipaliwanag kung ano yung mga bagay-bagay na, na nangyayari. Pagbuhat mo, connected yan. Yung tinatawag na sciatic nerve.
Oo nga, dito lang sa balakang.
Mm.
Okay? Ngayon, bracean nyo muna yung ano niya.
Tulian.
Bumili, yung, yung sa pambuntis, bumili kayo nun para tumibay muna yung balakang niya.
Oo, meron ako. Oo, yung parang
Bata pa to, ang bilis na makaka-recover nito. four to five days, ah, ang tabayanan mo. Wala na lahat yung nararamdaman niya niya.
So, babalik pa siya sa...
na may ano,
O yan, ba't nakakatayo? Ba't nakakalakad?
nag, uma, umalupaypay sa upuan.
Sumasal. O, ba't nakakatayo?
Mm. Kaya nga, oh, na, ay, talaga. Ay, Diyos ko.
Okay, hindi yan miracle, ma'am.
Thank you, Lord, talaga.
Pectus kamatis yan natin.
Oo.
Okay, ingat kayo ha. O, sige, sige.
Buti na lang nandyan si Kuya talaga.
Tayo, oh.
Oo.
Sige nga.
Sige na, lakad ka na nga.
Ingat, o, lakad.
Malayo lalakarin natin.
Oh, hindi, dyan pa lang, pa, para pakuha mo ng tricycle, siyempre, bagong ano pa lang, para hindi mabinat ka agad. Para, pakuha mo tricycle.
Thank you.